Pangutanon ta ka. Sa Pilipino ni. Paano nahubog ang kulturang Pilipino? Nahubog.
Sa na. Harapan na.
Pilipino gani, no. Paano nahubog?
Hubog.
Nahubog.
Sino hubog ka ng hubog nga drunk? Ambot.
Paano kay nahubog? Eh, kay kuan Pilipino man ano, eh, Bisaya daw. Paano nahubog? Ah, paano nahubog?
Pwede Bisaya.
Ang Pilipino, oh, Bisaya. Paano nahubog ang Pilipino?
Paano?
Paano? Unsa? Ano?
How did they get drunk? Is that what you mean?
Paano nahubog ang kulturang Pilipino?
How?
Paano nahubog? Eh, Bisaya ba kay Tagalog mo nagtudluan kay Tagalog, no.
Oh, kumalong.
Sige lang sa imong translation. Paano nahubog ang Pilipino? Sige, English, Bisaya. Paano nahubog?
How did the Filipino culture get drunk? Huh? Yung ka nahubog. Baka sa sa nahubog.
I-explain ganino, paano nahubog? Nag-eskwela ka wala? Kasaban ako nimo mga Pilipino teacher. Paano Pilipino ganino? Nga i-translate og i kuan daw, i-explain daw sa Bisaya og English kung kaya nimo. Paano nahubog ang kulturang <laughs> Pilipino?
How did the Filipino culture get drunk? <laughs> Oh, malos! Nag-video ka? <laughs> Ah, yeah!